Nagtiba, nag ano ako ng saging kanina, may kumakagat doon sa ano, yung parang alimbubuyog. Malalaki, ayan, kinagat na nga ako dito, namamaga na to. Oh. Ngayon, kala nila hindi ko makukuha yung saging na inano ko ah. May diskarte ako guys. Kala nila.
Yan mga idol. Uh, nagtiba silang saging, eh, maraming nangangagat sa baba.
Ayan.
Pero gagawan niya ng paraan. Yan po, may helmet, may tolda siya.
Guys ah, tingnan nyo kung anong gagawin kong paraan ah.
Yan po. Yan ang kumpare kong kinagat yan ng ano, malalaking bubuyog.
Kinagat ako kanina eh, gaganti ako ng mga, ayan ako, ayan oh.
Oh, yan na, yan na.
Ayan oh.
Yan na, mga idol.
Ayan guys, ang gagawin natin, may pangkontra tayo dyan oh.
Yan na, mga idol. Talagang ano ng kumpare yung ano, may kaputi na.
Kaputi guys. Kaputi.
May hawak po siyang itak, saka ano, ayun na, may pantalon pa. Saka may helmet pa, oh.
Guys.
Yan ang pagtiba ng saging kung may mga bubuyog na malalaki.
May kumakagat doon sa ilalim.
Tignan nga natin kung makukuha ng kumpare kung ano, saging.
Ayan. Alam mo guys ah. Kasi may kumakagat kanina eh. Nakuha ko na sana guys, ayun oh. Kaso nga lang, kinagat yung paa ko, mabuti na lang paa. Hindi yung mukha ko, kung mukha ko, maga ah. Eh. Uy. Guys. Teka lang, kukuhain ko rin yan. Kala niya ah. Kailangan balot na balot tayo. Kasi, sayang, pag di makuha eh, pira din yan. Pangbaon ng mga anak ko. Kala nila guys, oh. Tingnan mo ah. Yan. Protection pa tayo guys, kasi hirap na. Tapos buta guys, oh, may buta ako. Buta pa natin.
Pasok mo yung buta sa kwan, sa ano yan? Bote. Huwag mo ipasok yung kapote sa butas.
Kala niya siya lang marunong mangagat ah. Kala niya makagagagat pa ba siya ngayon? Ang protection sa ulo ay helmet! Uh, Guys, para hindi makagat yung ano natin, yung,
Ay, ah.
ha? Ano? Takot pa rin ako eh. Guys, kanina yung ano ko, i- tinumba ko guys, tapos may kumakagat doon. Yun guys, eh, ang lalaki.
Matinogat pinechet mo di mo ah, ang ako ni. Fu fualan tahain chat latan cho. Ay sus, ano chum ko gat gwahe amalat matina de pinechet mo di mo oh. Di buyaw pela ang nana.
Ang lalaki.
Unsa met lang mapakit mo to ula alam malalaki din at falat siya alam ta chicha umoli to. Ni pogses. Eh nalagaro din naka ano? Eh? <laughs> Kuhain mo na yung saging. <laughs> Akunin mo na. <laughs> Nakaano ka na garo din.
Tumakbo. <laughs> Tumakbo.
Woo!
Yan guys. Akala nila ah.
Ayan na mga idol, nakuha na yung ano, bunga ng saging. Oh. Yan yung ano, nanguha oh. Kumpare ko, tignan niyo naman, may helmet. Oh. Yun naman.
Wala eh. Maraming kumakagat eh. Bubuyog.
Oh.
Pala yung paraan para hindi makagat.
Oh, yan na po, nakuha na yung ano, bunga ng saging. Dahil lang sa bubuyog eh, nadisturbo tuloy siya na kukunin yung ano, bunga ng saging.
Oh.
Oh, yan na. Nakuha na.
Oh, di, nakuha ko na guys oh.
Nakuha na yung bunga ng saging. Yan po yung sinasabi nila na dipig dito sa amin.
Yan
Ayan na. Tatanggal na ng ano, damit.
Ang kiko babawa ni tinaman ani hapit achuy.
Ah, ano siguro sa pawis.
Nufog tayo ina ko bah ni.
Andun yung, yung pangit na iwan dun.
Nge.
Ayan na.
Diyan sa taas.
Munam.
Ano, no?